Bago simulan ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagsamba, pagsisisi, pagbabasbas at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong araw. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa bagong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, dakila at banal ang iyong pangalan. Sa umagang ito, kami po ay lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba, pusong mapagpasalamat, at pusong sabik sa iyong presensya. Salamat sa panibagong araw na kaloob mo, sa bagong hininga ng buhay, sa liwanag ng araw, at sa pag-asang dala ng bagong simula. Salamat sa mga biyayang nakikita man o hindi, sa mga panalangin naming sinagot mo na, at sa mga sagot na hinihintay pa namin. Panginoon, bago po kami magsimula ng anumang gawain ngayong araw, kami po ay dumudulog sa iyo upang humingi ng iyong banal na paggabay. Sa bawat hakbang, sa bawat salita, sa bawat desisyon, naway ikaw ang manguna at ang iyong espiritu ang aming sandigan. Panginoon, dinadalangin po namin ang iyong biyaya, biyayang hindi nasusukat ng kayamanan, kundi ng kapayapaan, kagalakan at kasiguruhan sa iyong pag-ibig. Biyayang gumagabay, bumabalot sa amin at nagtutulak upang magmahal at maglingkod sa iba. Dalangin namin ang biyaya ng kalakasan para harapin ang anumang pagsubok. Kapag kami ay nanghihina, palakasin mo kami. Kapag kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng linaw. Kapag kami ay nawawalan ng gana, ibalik mo ang alab ng aming pananampalataya. Dalangin din po namin ang biyaya ng karunungan, karunungang magmumula sa iyong salita at hindi lamang sa aming sariling kaisipan. Turuan mo kaming magtiwala sa iyo at hindi sa aming sariling plano. Turuan mo kaming sumunod sa iyong kalooban kahit mahirap ito minsan unawain. Ama, aming hinihingi rin ang iyong pagpapala sa bawat bahagi ng aming araw. Pagpalain mo po ang aming pamilya. Bigyan mo po kami ng pagkakaisa, pag-unawa at pagmamahalan. Itago mo kami sa iyong proteksyon at ilayo sa kapahamakan. Pagpalain mo ang aming hanap buhay, ang aming mga gawain at mga mithiin. Naway maging instrumento kami ng iyong kabutihan sa mga taong aming makakasalamuha. Pagpalain mo ang aming bansa na sa gitna ng mga kaguluhan, ang iyong kapayapaan at katarungan ang maghari. Pagpalain mo rin po ang mga taong nangangailangan ngayon, ang mga may sakit, ang mga nag-iisa, ang mga nawalan, at ang mga naghahanap ng liwanag. Ipadama mo sa kanila ang iyong presensya at katapatan.
Panginoon, nais din naming ialay sa iyo ang araw na ito. Sa iyo ang bawat minuto, bawat gawain, bawat pakikipag-usap. Nais po naming ikaw ang maitaas sa aming buhay, hindi ang aming pangalan, kundi ang iyo lamang. Turuan mo kaming maging mahinahon sa gitna ng abalang mundo. Turuan mo kaming makinig, hindi lamang sa tinig ng tao kundi sa tinig mo. Turuan mo kaming maghintay sa iyong tamang panahon. Bigyan mo po kami ng puso na bukas sa pagtanggap ng iyong biyaya at kamay na bukas sa pagbabahagi sa kapwa. Huwag mo pong hayaan na matapos ang araw na ito nang wala kaming nagawang mabuti para sa iyo at sa ibang tao. Panginoon, sa umagang ito muli naming iniaalay ang aming buong pagkatao. Linisin mo kami mula sa aming mga kasalanan. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Likhain mo sa amin ang pusong tapat, pusong mapagpakumbaba, pusong mapagpasalamat. Maging liwanag mo kami sa mundong ito. Sa bawat salita at gawa, naway makita ka nila sa amin. At sa lahat ng ito, kami ay nagpapasalamat, sapagkat alam namin kasama ka namin sa buong maghapon. Hindi mo kami pababayaan, hindi mo kami iiwan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, na aming tagapagligtas at hari. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.